Okay, papabayo po muna.
1, 2, 3.
At
Ano, pare? Oo.
may bagyo po.
Ito yung ipa.
Oh.
Ayos na yan. Pantay na yan.
O, tol, ano mo na ipapabayo ko?
Oo.
Mamaya na pagbalik ko, ako sasaknong.
Sige.
Sige. O, tol, iyan mo natin, tutulak ko. Oh, tol.
I-atras mo muna ng konti.
Sige. Para hindi gumuwi, para
Hindi, huwag mo na munang i-ano. Doon na muna, ito, para hindi ano,
Uy, gagabot yan.
hindi gumuwi.
gagabot.
Mag-aaya na ba kayo?
Oo.
Oo, tol.
Papabayo muna.
Magandang init, oh. May init.
Magsasalang muna ako ng bulalo. Tapos ay
May ano. Tayo pa mag-aano na, tatay. Tutulong po.
papabayo muna ako. Mga kaisan, bulalo po, bulalo. Para po sa ating mga kaibigan na mga mag-aani po. Ay rin po makahigop ng mga sabaw-sabaw. O, tutulong ko na muna kanda tatay.
Oo.
Papa.
Papaparin muna.
Oh, nandiyan si Bomboy, si Bomboy.
Oo.
Papabayo ko lang ari mabilis.
Sige, utol. Yung ipa, utol.
Oh, ari mga siguro isang oras at kalahati narito na ako.
Iyan, para sa baboy. Sige, utol.
At gawa ng babagyo ay mahirap.
Oo.
Labog na po ito, maya-maya po. At ako po ay diretso na pa uwi. Wala na po magbabantay na rin. Ay dadamihan ko na po ang bao. Yan. Bao po ng nyug. Lalagay ko na ho sa loob. Yan. Pagdating ko po, labog na ito. Ah, puro panggatong. Ang ipapagiling. Saglit lang naman po aray. Ay ano mga kainsan? Ah, anong tawag po na rin? Ay pag po ganyang bagyo, ay ano, kaya po magpapagiling tayo ng marami. Sinananay, ay marami din pong ano. Minsan po ay maraming nanghihingi po ng bigas at hindi makatrabaho. Eh di binibigyan po. Pero tayo magkasalubong ay.
Oo, ay, hindi na
Tapos na kayo mag-ani, walang wala na.
Meron pa nga ay. May bagyo na naman.
May bagyo nga ay. Kami nga ay ano, yan tayo pang gagawin. Papabayo muna ako. Marami din namang dalawa.
Ilang sako yan.
Marami nahingi pag ano. Pag ngayon pag may kalamidad ba, hindi makapagtrabaho.
Yung iba hindi ko pa malibot.
Ay magtatanggal pa ako mamaya-maya ng dahon.
Baka,
Hindi muna tayo magsasama, utoy.
ay hala, dali.
Magano ko ngayon?
Ay, lilibutin ko pa yung mga ano, hindi pa nakakalibot.
Bakit tatanggalin ko lahat ng saging? Tapos ay pipitas pa rin ako ng saging doon sa kabila. Si Kambal nga ay kami mag-aani muna, tutulungan muna namin.
Tapos na ba siya? Hindi pa.
Eh bago ko lang, tapos na si Kambal. Ay kami, bago lang ako nagsisimula.
Yang hirap yung amin ay makalampas pa naman ng bagyo. Magugulo lang yun.
Ay, buti nga akong guluhan, ot. Ay, signal number sa 4 ata sa atin ah.
Yun nga ay.
Dito nga ang pinakang mata.
Number 1 na tayo ay.
Oo, ngayon number 1.
Ngayon, number 1 ha.
Kaya nga sabi ko, sana naman ay tumaas.
Hanggang bukas baka yung dadali. Bumaba, malusaw na.
Tumaas ang, malusaw ba?
Siya.
Tsaka tumaas. Toy, inaanak kayo. Kay, oo, baka tayo sige.
Bahala na. Sige. Oo, saka na lang ako tingin.
Mga minsan na lang ako, Toy.
Oo.
Wala nang putihin prutas.
Ako, titingin pa rin yan.
Ay, putihin mo na. Oo, tao, Toy. Hala. Ah, mga kaisan, ari po, oh, nagpagiling na po tayo. Wala si Busing din eh. Ay. Pag po maulan, magpapadryer po ako din eh. Toy, pasalubong na naman kita ah. Ano?
Hoy, wala ba?
<laughs>
Mangkustan ba? Mangkustan, meron ba?
Manggastan daw, manggastan!
Wala pa daw. Tatlo yan. Dito na po yung bigas. Magagayat lang po ako ng ano. Panlahok po sa bulalo. Maghahakot lang ako ng palay. Isasalang ko lang itong gabi. Ang bilis ng oras ay. Yan, kasama rin po si Bukuman.
Oo, alas 12 na.
Tinulungan na po ako ni Bukuman din eh. Buti-buti ito'y dumating. Ako na. Ah, mga kaisan, ito po ang panlahok. Mais na lang po ang kulang. Balik bukid na uli. Nakapagpagiling na po tayo ng palay. Yan. Binain na po. Ito po ay ano, gabi at saka, ano ko? Gabi po at saka papaya. Ah, parang nilaga ano. Ay, diniretso ko na po. Tsaka po mais. Ah. Ari po yung bulalong gulay. Mas marami pang gulay para pong malakas. Yan. Ah. <laughs> Matamis-tamis mga kainsan, oh. Oh, mga kainsan. Labog na labog na. Nangangalas sabot, oh. Nagkakapot-kapot yung gabi. Oh. Ah, mga kainsan, oh. Halukay. Yan. Ah, ah. Ganadong ganado yung ating mga kaibigan. Nandyan lahat po. Suportado yung ating lahat ng mga kaibigan. Ah. Oh. Sasabihin ng mga mag-iinom na tayo. Aba, bukas na. Ah. Oy, kakain na. Oy, toy. Woo! Pagkadami po. Ilang ba rin lahat? Yan po yung mga kababata ko po. Lahat ay ano po. Nasa 25 po yan, mga yan. Woo! Kakain! Ay, sa kabila yung iba oh. Woo!
Ay. Hello, hello. Sabi mo, kumusta, kumusta? <laughs> Nag-aan ka ba? Ah. Toy, kakain. Meron tayong ano doon, bulalo. Bulalo ha. Doon. Ayun oh. Nagsalang ako ng ano, bulalo. Na doon. Kakain. Ano, kumusta?
Yung sabaw.
Para matagal tayo hindi nagkikita eh. Ah, kala ko nasa simbahan ka lagi.
Madalang bispo na sa
Ah, dali, kakain na muna. Dali, di.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan. Lahat ng bagay ay mayroong hangganan, hanggat ika'y buhay ay may paraan. Lahat ng problema ay may katapusan. Huwag kang susuko mangarap, kaibigan. Hindi madaling makuha, kaibigan. Dugo at pawis ang kailangan. Walang titigil hanggang mapagtagumpayan ang mga pangarap natin, kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan Para sa ating kinabukasan, tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan, magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo na walang hanggan, magsumikap at sipagan, para sa ating kinabukasan.
Yan, ang sarap maligo din ngayon eh. Oh.
Lamig.
Ang lamig ng tubig. Dito po lahat ng ating mga kaibigan.
Marami. Doon namin dinadaan sa
Sa
Sa kabayo mo na itutok.
Kakarga din ito eh.
Oo. Ay, tinuturuan na rin.
Paring Pod! Makakadaya na naman nay. Ayos yan si Pod. Kasama ka bukas ha.
Oh, dito ka!
Oy, kasama ka.
Kaway, kaway.
Kaway mo na Pod.
Dito ka sa gilid ko. Putang ina si...
Yeah.
Hoy ka!
<laughs> Mapapanood ka na naman po ay.
Papanood na naman si Batang Bit sa TV.
Bahay lang.
May kita kinapasama na pare. Ano?
Abay, eh.
Alam.
Paano yung kinakapatid? Alam.
Ay kaya nga.
Kaya sila naobra ng aking ginagawa.
Alam naman eh, parang alam.
Oo.
Kaya,
Yan, si ano po. Oy. Ba't di mo nakasama isa?
ay nasa ano, isa, pare, kasama yung isa ni Aldwin, dialysis.
Ah, kasama yung pare.
Oo, bukas pa rin yun.
Ah.
Kasama yung isa ni Aldwin lagi, tatlong beses sa isang linggo.
Hindi, dialysis ano?
Oo. Yun ang laging alalay niyan.
Siya ang kakasamahin. Ay, siya nga.
Pero nakikita lang ko ng pagbantay.
Oo.
Kalating buwa.
Ah, ikaw. Pod, ikaw ay wag na bukas ang ano ha.
Maluto.
Uy, maluto. Tsaka kanin, wag na ha. Tayo magluluto din yan bukas. Kung ano maaari. Ano?
Oo.
Yan, ano po, sinda Kuya Pago naman nasa kabila pong area. Yung mga kumpare natin doon. Ano to eh? Kaya sa mga nagtatanong nga pala, hindi po pwede dito ang harvester. Gawa ng ang palayan po namin dito, malalim. Sa mga nagtatanong. May mga pumasok na rin po dito doon. Nabaon. Nabaon po, malalim. Ang palayan po dito hindi natutuyo ay dito sa area ito. Kumbaga hindi kaya. Yan, si Kuya Pago.
Hindi.
Ito po ang dahilan mga kainsan kung bakit hindi nababaw ang aming tubig. Hindi po ito nawawala. Lifetime. Ang gantong tubig po. Pansin po ninyo. Libre irrigation. Kaya po yan, hindi mapasok ng harvester. Sobrang lalim. Pag nakalagay na po dyan ang harvester, hindi na makaalis. Sarap ano.
Kaya maya.
Hinog na.
Hinog na kuya oh.
Hinog na nga yan, oh.
Dahil kuya. Yan kuya, hinog na rin yan kuya.
Baka yan. Hinog na rin, ganyan din na yun.
Ay sarap.
Hindi ko dyan, pag nadali ng pugi.
Utoy. Sayang, ako na.
Na rin pala rin. Ganyan din na rin ay. Nakakain na pala.
Oh, mga kaisan, durian. Kuya, kuha, utoy. Yan, bigay kay ano. Kaya mo siya kumuha. Uy.
Kaya ayaw. Ayaw.
Akin mo.
Sarap utoy.
Gagapas na lang ako.
Kaunti lang, kaunti.
Eh.
Oy, diba? Bigay si kuya, Kuya Udong.
Sarap na sarap. Maya.
Oo, oo, oo. Kuya, may mga Kuya Udong.
Mahilig na lang.
Ah, ayaw, no, ay, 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 isa, isa, isa.
Bigay si kuya, bigay.
Tayo, tagisa, tayo, tagisa. Dalawa ito.
Sarap.
Dalawa na, masarap to.
Panalo utol.
O, titigme.
Kuya, pingi pa nga kaunti. Klik-klikin mo lang to.
Mhm. Ah.
Dito na sa'yo yan. Akin na.
Mga kaisan. Walang gutom habang naghahakot. Tol, bigay, tol. Tigwa. Kuha ko to eh. Harap.
Tingnan nga daw.
Tol, nagbibilad na ba kayo?
Doon nga daw.
Tol. Tol. Nagbibilad na.
Sino ba ako ba? Oo. O, bibili pa isa pa.
Meron pa po.